Ng event ngayon.
It's such a privilege and honor to be part of Urban Smiles and lalo ngayon birthday ni Doc RFU, such a wonderful person.
Claude,
Ate, ikaw, anong mga marami nakakamiss sa'yo sa project? Ano ang aabangan ng mga fans sa isang Claudine Barretto?
Well, may mga pinag-uusapan, may mga negosasyon na nangyayari for a teleserye and also for a movie.
Mm.
Pero confidential po kasi.
Okay, how about Can't Buy Me Love? Na-offer ba or meron bang ano?
Yes, it was offered, pero unfortunately, hindi nagtugma yung mga schedules kasi.
Okay.
So, din sino yung nagpapasmile sa'yo? Meron ba or sino nagpapasmile sa'yo ngayon?
Mga anak ko, syempre.
Bakit?
<laughs> Wala.
Mm.
11 years na, wala pa rin.
Claude, maraming natuwa sa picture niyo together ni Sir Dennis Padilla. Kamusta kayo ni Sir Dennis ngayon? Kasi
Masayang masaya. Gumawa kami ng movie na starring si Kea at Ariana, yung anak ko, sa Atok, sa Benguet. After nung birthday, ay nung binyag ng mga anak ko, na-offeran kami ng movie. So, naging part siya ng movie na yun.
marami ang nag-aabang ng balik tambalan yung dalawa ni Judy Ann.
Judy Ann, yes.
Oh, wow!
Oo.
Ako rin!
What is your reaction on that?
Ako rin, inaabangan ko rin, pero naghahanap pa talaga ng magandang proyekto.
Pero bukas ka, syempre excited ka mo.
Of course, of course, sinabi ko naman yun.
Magkaibigan naman kayo, di ba? Tama ba?
Yes, we're good friends naman. Oo.
Kamusta communication niyo?
Kamusta na kayo?
Nagkakausap ba kayo ni, nagkaka-update-update ba kayo ni Ate Juday, Ate Clau?
Nino? Hindi, hindi.
Mm.
Pero ang alam ko yata nasa Malaysia siya ngayon.
Okay.
Oo.
Mm.
Claude, kamusta si Gretchen? Kasi nag-post ka na thank you ka sa kanya dahil napaka-generous niya.
Okay naman. Okay naman yung ate ko. Actually kasi, namatay si Tita Ethel, diba?
Oo.
Nagka-COVID kasi ako, so hindi ako nakapunta sa ano, syempre ng ex-manager ko. And so, hindi rin ako maalagaan ng ate ko. So, ayun.
Pero how is she right now? Where is she?
She's doing very well. Beautiful as always.
Sabi ni Julia, gusto ka raw niya makatrabaho. What is your reaction?
Oo naman. Oo naman. Syempre naman. Oo.
Pero are you happy na masaya siya kay Gerald? And there are rumors na baka magpakasal, may mga ganong kwento.
Naku.
Bilang tita.
Naku, that's not the event for this, ha?
<laughs> Okay.
<laughs> No. I'm happy for her. I'm really, really happy. Syempre, anak ko yun eh.
Opo.
Ano sa kanila na yun?
Oo.
<laughs> It's about Doc RFU.
Thank you, Tita. Thank you.
Saan ang next travel?